Good morning, good morning po sa lahat. Today is January 3, 8:41 a.m. Today, at year 2024 at Happy New Year po ulit sa lahat ng mga hindi ko po nababati. At sa mga hindi pa po naka-subscribe, paki-like naman po, share and subscribe ang aking YouTube channel. Okay, at sa mga magre-replay po nitong video mamaya, shout out po sa inyo. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo. At lahat po ay aking gagawin para makatulong. Okay, shout out muna po tayo habang naghihintay tayo ng viewers. Okay, shout out po sa aking mga kaibigan, mga ka-YouTuber, mga ka-content creator po sa Facebook. Shout out sa inyo. Hindi ko na po iisa-isahin, baka may makalimutan ho tayo. Basta alam nyo na kung sino-sino kayo. Okay, shout out po sa ating one viewer. Okay, our topic for today, yung paglalagay po ba ng grease fitting ay nakakabuti ba o nakakasama sa ating KLX 150 tsaka 140? Para sa akin ako, buhat o nakabili ako ng KLX, hindi ako naging fanatics po ng grease fitting na yan. Shout out po sa ating 2 million viewers. Hindi po ako naging fanatics ng grease fitting na yan. At marami ako nakita negatibong epekto. Pinakaunang negatibong epekto, pagpapabarena ka, di ba ito? May reaction video. Etong sa may liig, di ba yan? Pag pinahan dyan, papabarena mo yan eh. Lalagyan mo ng grease fitting, di ba? Yung debris na bakal, mapupunta sa loob ng steering post, sa loob ng chassis, papasok yon. So, ano mangyayari sa steering bearing, di ba? Ade, parang nililiha yung ginagrind, tatapon dun eh. Eto, may grease fitting dito, pakita ko sa inyo. Teka, dito lang natin. Ayan o, ito nilagyan ng grease fitting, ayan. Ayan, hindi nila alam na andun pa rin yung lumang grasa. Ayan, hindi po nalilinis yan. Kami kasi ginagawa namin, inaalis namin yung buong bearing, hinuhugasan ng gasolina para po fresh ang grease, ayan. Pag nilagay mo niyan, hindi po totoo na ano, hindi po makakatipid o makakatulong. Mas mapapamahal kayo dyan. Napakamahal po ng steering bearing na genuine pag nasira. Pagka nagpa-grease fitting kayo, binombahan langis yan. Kunyari po sabay sa alay motor natin dito eh. Kunyari, ito yung T-post. Kunyari lang po ito yung T-post. Ito yung bearing.
Pabili nga Marlboro.
Teka lang po. Tayo lang, may tao.
Okay, balik po tayo. Kunyari, ito yung steering bearing. Ito yung tipos. Yan. Kunyari lang po, andun yung motor ko. <laughs> Yan. Pag nagpalagay ka ng grease fitting, sample lang to. Pag nagpalagay kang grease fitting, dito lang pupunta yung grasa. Lalabas lang po sa gilid. Lalabas lang siya. Pero yung ano, tana nga natin yung motor natin. Sige. Okay. Pasensya na po, makalat sa garahe. Yan. Pag nagpalagay kayo ng grease fitting dito, yung grasa po pupunta lang sa gilid. Yan, nasa gilid lang. Hindi po magagrasahan buo itong bearing. Dadaan na po sa gilid para lumabas. Pero yung lumang grasa, nandun pa rin, kontaminado. Tapos yung sinasabi ko nga po, pag pinabarenan nyo po ito, nagpa-install kayo ng grease fitting, yung debris ng bakal na pinagbarenahan, mapupunta po sa loob na siya po magiging dahilan ng pagkasira po ng bearing nyo. So, hindi po kayo nakatipid. Hindi po nakatulong, hindi nakatipid. Nakasama pa, di ba? Time to time, masisira yung bearing nyo. Magugulat na lang kayo, isang araw, sira na po yung bearing. Di ba? Ito, yan, o, yan. Ayan yung grease fitting niya, yan. Yung binarena. Tumapon dito yung debris niyan. Ito, pantrabahong tamad po ito. Yan. Yung ganyan, pantrabahong tamad po yan. Yan. Tamad lang po gumagawa niyan. Yung mga kami kasi di kami nagpapagawa ng motor. Kaya ano, kahit medyo nakakatamad po gawin baklasin to yung steering bearing, pinapalitan po namin. Teka lang po yung aso, nag-iingay. Okay. Kaya kahit mahirap palitan yung ay linisan po yan, no. Hindi ko kasi makita yung picture nung nag-request ako eh. Ginagawa ko po yan minsan once a year. Nagagrasa ako. Teka lang po, may tao. Kwenta. Meron, 50 mil. Oh. Dito mo coins. Okay. Once a year po ang paggagrasa po dyan. Ang gagamitin nyo pong grasa, pinakamainam na yung mga waterproof. Hindi nyo po kailangan ng high temp grease dyan sa steering. Hindi naman po umiinit yan. Hindi naman po siya malapit sa makina. Okay na po yung waterproof grease ang gagamitin nyo. Once a year po, pwede na ka magano dyan. At ang gagamitin nyo lang po ang bearing, yung may dust seal. Sa ibabaw yung may dust seal na bearing. Yun na po gagamitin nyo.
Tatagal po buhay niya, maniwala kayo. Kesa po yung naka-grease fitting ka lang, eh hindi na mo malilinisan yan. Kaya pantamad lang po yan. Yung mga gusto yung shortcut. Pero pag nasira yung motor mo, eh hindi na ho shortcut. Ayan. Pwede yan kung bago unit pa. Kaya lang, problema nga po, ito nga yung pagkakabarena. Papasok doon. Ang genuine na steering bearing ng KLX nasa 900 plus na po tayo sa ngayon. Kada piraso. Sa akin naman, available for replacement with dust steel nasa 350 pesos po. Kaya kung kailangan nyo, PM lang kayo sa RR731 Moto Online Shop. Tsaka pala, advice ko po sa mga naglalabas ng brand new pong unit, mga brand new, i-paregrease nyo na po agad. Huwag nyo po panghinayangan kung mababaklas yung motor nyo, mapipihit yung tornilyo. Hindi nyo alam ang galing sa kasa po na motor. Kakaunti lang yung grasa. Tipid lang po yan. Pa-repack nyo na kagad yung steering bearing, yung swing arm yan. Tapos yung linkage. Yung KLX ko po, hanggang ngayon buo pa rin yung swing arm bearing, hindi pa rin po nasisira. Kasi inaalagaan ko po sa grasa. Yung KLX ko pala nabili ko, second hand pa po nabili yan. 2011 model. Hanggang ngayon, antibay, di ba? Talaga alaga lang po. Nagtataka ako sa iba, eh, kabago nasisira na nila kagad. Tsaka isa po nakakasira dyan yung matigas yung sa settings po sa monoshock yan. Nakakasira ng swing arm bearing yan. Sa mga kailangan pala ng muffler ng KLX 150, available po sa Facebook page natin sa RR731 Moto Online Shop. Okay, salamat po sa ating matibay na 1 million viewer. At hahanap pa ako ng re-reaction natin. Hindi pa ako nakapag-ayos po dito sa PC eh. Para pag nag-live ako, direkta na po yung screen. Kaya napag-usapan na natin yan yung nasisira yung rotor disc. Ayan. Nauubos na pabayaan po yan. Ala na at pagka meron na lang. Search tayo ulit. Steering bearing.
Yan. Ganito po binibenta ko, ayan o. 350 lang yan. Pag kailangan nyo yan. Only 350 pesos. PM lang kayo sa RR731 Moto Online siya. Ayan. Meron po siyang dust seal. Ayan. Kaya hindi siya papasukin ng tubig tsaka ng dumi. Alikabok. Hanap tayo ng post na ala, puro ito lang. Ito, basahin natin yung mga comment. Mga comment. Ayan, nag-comment din ako, mas mainam pa din yung binabaklas ang bearing. Para sigurado malinis at fresh ang grease, walang contamination. Tama po yun. Para walang contamination ng grasa. Kasi pag naghalo po yung luma at saka bago, may contamination na po yan. Ito, tama rin yung comment ni Sir, si Sir Banger, ayan. Bakit ganyan? Hindi naman makakapasok sa bearing yung grasa. Tama naman din yung comment ni Sir. Dahil sa gilid lang pupunta yung bearing. Hahanap ng dadaan ng palabas ulit yun. Ano pa tayo? Ito, sabi goods yan, iwas gastos. Pero totoo dyan, mas mapapagastos kayo dyan. Dahil trabahong tamad nga po yung may grease fittings. Ayan, pero bahala sila, kanila yung motor nun. Ang kikita naman po dyan <laughs> yung mga motorcycle shop pag nasira po yan. Tsaka hindi naman kailangan sobrang dami ng grasa ron. Hindi mo naman kailangan lagyan ng grasa pinakatipos. Kaya tama yung comment ni Sir. Shoutout po kay Sir Hill Mandote. Hindi naman kailangan. Sabi ni Sir, ay wala. Sabi ni Sir, hindi naman kailangan ng madaming grasa. Hindi naman daw wheel bearing yan. Tama nga naman si Sir. Yan. Eh, tama yung comment ni Sir. Hindi kailangan ng marami. Hindi naman wheel bearing yan. Ayan, tama rin yung sabi ni kay Alex Valencia, all grease magiging clay. Ayan, kaya ang sinasabi ko nga po, kailangan linisin. Hugasan ng gasolina. Mas maganda yung nakababa. Ito yung makukuha daw all grease, malabo po ito. Kami nga, hinuhugasan pa ng, sabi, next grease nito after 7 months pa. Makukuha din naman ng all grease po kasi may pressure naman tong grease gun bago ulit yung grasa na ilalagay. Mas mainam po yung nililinis. Kami nga, hinuhugasan pa ho namin ng gasolina. Shout out po sa ating viewer. Kami nga, hinuhugasan pa namin gasolina para matanggal yung lumang grasa. Eh, ang hirap tanggalin, di ba? Eh, pero ano, sa atin, nagbibigay lang tayo ng tamang tip. Pero bahala kayo. Ang kikita naman niya, pag nasira yung motor nyo, yung bilihan ng spare parts. Pwede akong kumita, pero may advice. Pwede kumita iba. O, di ba? Babayad ka na labor ko sa iba.
Ito pinaka ano, kasi yung grease fitting na yan, kasi kung tama po yan, sana po lahat ng motor sa factory pa lang po nilagyan na yan. Nilagyan na nilang ng grease fitting yan. Dinisenyo na po ng mga engineer na gumawa ng motor. Kaso di ba hindi. Okay, shout out kay Sir from Magsaysay, Lanao del Norte. Kay Sir Ashnur. Yan, shout out po kay Sir. Okay, paki-reply na lang po sir yung video, mga kung di na binabaklas, yung dinidisassemble at huhugasan. Tapos pag ibinalik, malinis po, tsaka bago grasa. Okay, at napahaba na po yung ating live, ating kwentuhan. Hanggang dito na lang po ulit. Okay, maraming salamat po sa mga hindi pa po nakasubscribe. Paki-click naman po yung subscribe button at ang notification bell. Okay, maraming maraming salamat po sa inyo. Susunod po meron po tayo sticker pag lumaki-laki pa po yung channel natin. Maraming salamat po and God bless.